Gusto mo dito?
Oo naman.
Jump ship ka na. <laughs> Jump ship. Yor, small sa akin. Size 7 sa akin, Yor.
Inakala mo.
Hello! Ako na naman to, nagbabalik. Ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Ngayon, wala akong trabaho at nagkataon na meron tayong kabaro na dumaong sila dito sa Sydney. At sabi niya sa akin, mag-shore leave daw siya. Isa din na mayor or chief cook sa barko. At gusto niyang makipakita sa atin, kaya tatagpuin natin siya doon sa ano, sa Seaman Mission. Kaya tara, puntahan na natin si Mayor.
Nagtataka siguro kayo kung bakit madalang na lang ako makapag-upload ng aking vlog. Sabihin na lang natin na sadyang mahirap pagsabay-sabayin ang pag-aaral, pagtatrabaho, at pagbablog. Pero kahit ganun pa man, ay nagagawan pa rin ng inyong lingkod ang makapag-upload paminsan-minsan.
Nandito na nga ako sa Seaman's Club dito sa Sydney. Yan. Inaantay ko pa si Mayor. Medyo nauna lang ako ng konti sa kanya dito. Pero biyahe na rin sila papunta dito. Kaya antay-antay. Tapos upo-upo lang muna ako dito.
Makaraan ang ilang minutong pag-aantay kay Mayor ay dumating din agad ang kanyang sinasakyan. Para sa mga hindi nakakaalam, merong mga bansa na talagang libre ang hatid sundo sa mga seaman na gusto mag-shore leave. Oo, tama yung narinig nyo. Libre po sila ng Seaman Mission or Seaman's Club.
Palit ka?
Mag-ano lang ako. Mag-withdraw lang ako.
Oh, hello ka muna.
Iwan mo na to.
Sige.
Mukhang marami-rami ang bibilhing pangpasalubong ni Mayor. At baka naman dyan, Mayor, kahit pansit na lang. <laughs> Joke lang, pero alam nyo ba sobrang bait niya ni Mayor dahil ang inyong lingkod ay nabigyan ng pasalubong na galing pa sa kanyang tindahan sa barko. Naging mayor din ako minsan sa barko at alam ko na pag nasa puerto, talagang nagpapashopping ang mayor.
Yor, pang ilang balik mo na sa Sydney?
Tatlo.
Pang tatlo na. Anong masasabi mo dito?
Ayos naman.
Sa tingin mo magandang tumira dito?
Oo, maganda.
Gusto mo dito?
Oo naman.
Jump ship ka na. <laughs> Jump ship. Parang hindi na uso ang jump ship ngayon eh.
Wala, hindi na uso.
No? <laughs> Balik ka. Pero Next year.
Oo, next year.
Bababa ka na ba?
Next month.
Next month. Malapit na oh. Saan sunod mong biyahe?
New Zealand.
Wow, New Zealand. Iba talaga pag ang seaman, ano, yun sa barko, iba-ibang bansa na napupuntahan. Pero worth it ba ang pagiging seaman?
Oo, worth it.
Worth it naman, no? Tax free, libre pagkain, libre tirahan.
Oo, tsaka libre lahat na kahit saan makapunta ka, iba't ibang bansa for free.
Kaso nga lang, di mo kasama yung pamilya mo.
Yun lang.
Kumpara dito na pwede mong maisama.
Oo, yes, tama.
Pero ano sa tingin mo? Saan mas maganda? Sa barko o sa land base? Sa tingin mo lang?
Land base.
Land base talaga, no?
Oo, kasi at least nakaka-refresh ka. Sa barko kasi talagang doon ka lang.
Oo. Stressful, no?
Stress.
<laughs> Stress na lang pag taga-kusina ka, no? Oo, pinagdaanan ko rin yan.
Hardships.
Baka may gusto kang batiin dyan, batiin mo na.
Binabati ko ang mga taga SFL Maui.
Yan, yung mga sa crew dyan, no? Hello dyan kay Boson.
Boson, lahat.
<laughs>
Pogi!
<laughs> Sige.
Pumunta pala kami ni Mayor dito sa Blacktown, ang teritoryo ng mga Pinoy dito sa Sydney para tagpuin ang kanyang tiyuhin. Medyo na-excite lang ako ng konti dahil pagkababa mo pa lang ng train station ay bubungad kaagad ang isang karinderya. Kaya sabi ko ay bibili ako ng ulam dahil sadyang nakakamiss din talaga ang sarili nating pagkain. Pagkatapos kong bumili ng mga ulam ay agad din kaming pumunta kung nasaan man ang tiyuhin ni Mayor na nag-aantay na sa amin. Akalain mo yan na libre ang inyong lingkod ng merienda. Sayang nga eh, walang Jollibee. Pagkatapos namin magmerienda at magkwentuhan ay agad din kaming tumungo sa talagang pakay ni Mayor at di na nga pinalagpas ang pagkakataon na tumingin-tingin ng kanyang bibilhin. Samantalang ako, literal na patingin-tingin lang.
Yor, kahit sa akin yung mumurahin lang, okay na yun. <laughs> Yor, small sa akin. <laughs>
Halatang sinisiyasat ni Mayor ang bawat detalye ng kanyang pinaplanong nabilhin o sadyang nahihirapan lang siyang pumili. Pero ako, support lang kay Mayor. Malay nyo, malibre tayo ni Mayor kahit yung Nike lang na sapatos, size 7. Tignan nyo, merong kakaway na pogi dyan. O, di ba? Sabi sa inyo eh.
Size 7 sa akin, Yor. Yor, size 7 lang.
7 sa'yo ito?
<laughs>
Marami-rami na rin ang aming napuntahang tindahan at sadyang hindi pa makuha ni Mayor ang tamang nababagay sa kanya. Kaya pumunta na kami dito sa Uniqlo bago pa man magsara itong mall dito sa Blacktown dahil sadyang maaga talaga magsara ang mall dito. Kaya habang nagsusukat si Mayor sa fitting room, ako naman ay makikijamming sa pinapatugtog ng Uniqlo.
Inakala mo ng pag-ibig.
Ko'y magbabago, isanga mo sa bato. Likuran kahit nahihirapan sa sariling kapakanan. Limutan kahit nahihirapan.
Ayun na nga, nag-anunsyo na ang Uniqlo na magsasara na sila at buti na lang ay nakuha rin ni Mayor yung gusto niya kaya agad niya rin itong binayaran para masecure na kung ano man ang para sa kanya at ito'y aking sinuportahan. Makalipas ang ilang oras namin sa Blacktown ay nagpasya na kaming bumalik at baka maiwan pa si Mayor ng barko. Ayan siya oh, napagod sa kaka-window shopping.
Thank you, sige.
Thank you, thank you, bro.
Ingat ha. Bababa na.
At yun na nga ang aming maikling pagsasama ni Mayor. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Paalam!